Good morning, Kailian. Ito na yung continuation kahapon. Ganito ang proseso sa nagpapain sila para sa... Anong isda kuya makukuha niyan?
Bisugo.
Bisugo, halo-halo, no?
Sapsap.
Sapsap. Ayan muna, oh. Yan, yan, ganyan. Pagkatapos niyan, eh, ano yung hinihiwalay nyo, kuya?
Yung buntot.
Malalaki.
Ah, malalaki.
Yung buntot.
Tapos ganito na, oh.
Yung malalaki.
Ganito na, Kailian, yung ginagawa, oh. Yan, ganyan, ganyan. Ayan, oh.
Ay, si Joe.
Ayan.
Oh, nakastrip man di Joe. Kaya karuangan ti kuan.
Mm. Ayan. Ilang kumpul sila rito, marami.
Dadyoy pa yung silpon kung kunanan tumarinatan.
Mm.
Shout out kuno mo tinaulo.
Ayan, oh, shout out kuya. Ayan, busy-busy sila, oh.
Okay, Kuya Jojo.
Bakit nilalagyan pa ng buhangin yan?
Tanong para hindi makusog.
Para? Ah, yun. Ganun pala yan. Ang dami nila rito. Busy-busy nila. Araw-araw ganito ginagawa nila. Kaya medyo mahirap ang pangingisda. Pero marangal na trabaho ito.
Mm.
Ayan.
Kung mga nakarkaro man ti sika ngam kadyo.
Ito pa Kailian, oh. Yan, yan. Ganyan ang paggawa nila. Naglalagay sila ng pain sa... Anong tawag yan? Yung may hook?
Sima.
Hindi sa Tagalog. Uh, hindi, may tawag dyan eh.
Bingwit.
Taga.
Ayan, Kailian, oh. Yan, tuloy-tuloy lang sila.
Buklat tamo to.
Yan.
Oh, so ajo sige ti pupunta dito. Dito.
Ito Kailian, oh, pagkatapos sila maglagay ng pain, ah, pupunta na sila sa laot. Ayun pa, yun, kumpul-kumpul pa dun.
Salam di salam di pati pirman.
Ayan. Dito tayo sa Kumpadas Pilar. Ayan, oh, dami nila rito. Tulong-tulong, bayanihan.
Pirman.
Ayan, Kailian, oh, dami nila, oh. Araw-araw, kuya, ganyan ginagawa, no?
Oo.
Ayan, oh.
Pag may pain, ganito, araw-araw.
Ayan, oh. Oh. Dami.
May nagkakapipa oh.
Yun.
Magkano ko ang kilo ko yan itong hipon na yan?
three hundred.
three hundred. Ayan, namumuhunan ka rin pala rito. Bibili ka ng...
Apat ki
Inaangkat pa nila to sa ibang barangay. Tapos, gasolina.
apat na kilo to.
Oh, tapos bibiyahe na sila. Mga ilang oras naman kuya sa laot?
Depende, ah.
Palagay mo na mga limang oras, ano?
Oo.
Ayan. Oh, napakahirap. Kaya yung mga namimili sa palengke, huwag na kayong tatawad pag bumili kayo ng isda. Dahil mahirap po yung ginagawa nila.
Mahal ng pain.
Buwis buhay din. Buwis buhay din.
Ayan, busy-busy sila. Mamaya pupunta rin tayo sa ibang sa isang kubo, nag naglalagay din sila ng pain.
Marami na yun.
Ayan oh, buhay na buhay pa oh, gumagalaw oh. Oh, baka merong may gustong mag-shoutout diyan.
Go, go, shout out.
Ayan, yan si Kuya. Tahimik si Kuya. Ito ro tutukan ko, sabi ni Madam eh. Oh. <laughs> Oh. Busy siya.
Shout out kay paring Sunny Abuan, kunang na.
Oh. Oh, yung mga kapitbahay niyong Marites, kukunan. Ayan. Masayahin sila kaya kahit maraming problema sa buhay, kailangan maging masaya tayo, di ba?
Ito naman na nagsabi.
Ate, kuya, ganun, ganun lang oh. Pupunta naman ako sa ibang sa, sa isang kubo.
Di na may pakat at nagsabi.
Oh, yan, yan.
Get set, go! Hello! Welcome to my vlog!
Oh, sabihin mo na yung mga ginagawa nila, sabihin mo na.
Ah.
Ang sasaya.
Oo, oh, nagpapansila lang ipon.
Ang saya sila, ang saya ng mga tao rito.
Oo, oh,
Saya-saya nilang mga tao dito.
Ay, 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 ay.
ang saya ng mga tao dito kahit walang pera.
<laughs> Baka naman, kamo.
Baka naman, pangkape lang.
Ayan, oh, nagpapaingkwan sila, oh, ayan, oh. May dala akong kape kanina, hindi ka naambunan.
Hindi kuya, sa hindi ko nabutan.
Sa susunod, sa susunod yan, oh.
Nabutan ko sana.
Ano yung ate, tinatanggal yung ulo?
Hindi yung kwan, buntot.
Hindi, yung mga buntot. Yung buntot.
Para,
Yung buntot para may kawi yung baniit.
Oo.
ayun, sima.
Sima.
Kawil pala, kawil.
Kawil, oo, kawil.
Kawil.
Sa Tagalog, kawil.
<laughs> Kawil.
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 Ayan, oh, yan.
May vlog na to.
Yung mga bisugo malalaki, mga sapsap, mga
Mm.
May vlog.
lapu-lapo, gano'n, ang
Mm.
May vlog ka pinag-apang
kinunan.
O kuya, interview kita dahil di ka madaldal.
kunay. Mayabon dito.
Hindi ba mahirap kuya yung pangingisda?
Mahirap din pagminsan, pagminsan.
Harap ka rito kuya. Kuya, shout out, anong pangalan mo?
Edmond Cabrales, shout out nga pala
Oh. Oh, anong shout out mo? Sabi mo na.
sa mga nagpapay, mga dito. Kay Kuya Jongjong.
Oh.
<laughs>
Yung jowa mo, jowa mo.
Yung ano, si Christine Calog.
Ayun.
Nandun na sa Bauang.
<laughs>
Nagtatrabaho sa Wagwagan.
Oh, mga kailyan, ganitong ginagawa nila araw-araw. Ayan, tinatanggal yung buntot, ano?
Para may ilagay yung kawil.
Para may lagay yung kawil. Ah, doon tin, doon tinutusok sa buntot.
Oo, kuya.
Para may tusok.
Ganyan lang, oh.
Kasi hindi mo tatanggalin, hindi may tutusok.
Oo. Daming ipon, oh. Para saan yan, kuya? Para? Ah. Ganyan, isa pa dito. Anong tawag dyan? Pagsisigay? Ah, paglalambat. Sige nga, subukan mo maglambat. Adan. May nakuha ka ng isda?
Ayan, isang hanap buhay dito sa dagat. Ayan oh. Binubulabog niya yung mga isda. Ayun, may nakuha na oh. Ayun. Paano kuya, ilagay mo yung kwan mo? Paano mo kukunin yung isda? May lambat ka na? Nasaan? Ay, nandun. Ay, okay, sige. Ganyan lang oh. May lambat siya. Binubulabog niya yung isda para pumunta sa lambat.
May pang-ara, pang pangulam, araw-araw.
Oh, pang ulam araw-araw.
Pag sobra-sobra, ay may kita pang saing.
Oh, yan.
Ano, pinang
Kaya ng isang paraan dito. Ganyan lang siya. Ayun na siya kailyan, oh. Yan. Tiyaga lang, hindi ka nagagamit ng pain at saka gasolina. Ayan, oh, dito. Insert na lang natin to sa video natin. Nandito ako sa seawall. Ayan, oh, ito ay seawall. Nagpre-prepare na sila yung na mga pain. Lalaot na sila. Ang daming bangka, oh. Nandun, nakikita ko sa laot. Ito pa, nagpre-prepare din ito, oh. Ito na kalya, no? Lalaot na sila. Kumplita na yung pain nila. Ayan. Ayan na, oh. Ganyan na. Mga darating mga ito, mga kwan na ito. Mga eleven daw. Ayun. Bye-bye. Pasalubong nga isda. <laughs> Ay, tatlo sila.
Sana marami silang mahuling isda. Para meron tayong pangulam, bibili tayo. Alis na sila kailyan. Tatlo sila. Sila yung naunang umalis, sila rin yung maagang babalik. Doon, doon sila sa laot. Ingat kayo, sana marami kayong mahuli. Paalis na naman sila kailyan, no? Ito yung pangalawang alis na. Sana marami silang mahuli. Tatlo pala sila, kuya, no? Tatlo sila. Tatlo. Balik niyan, ano ko nang balik nila?
Ah, baka alas dose, kuya.
Alas dose?
Oo. Baka alas dose.
Oh. Bye-bye, sana marami kayong makuha. Ingat kayo. Ayan, no. Pinaan, papaanda rin na. Ayan, uh, preparasyon pa lang nila. Pinapaandar na. Yun, umandar na. Alis na, oh. Ito naman si kuya rito, namimingwit. Marami rin kuya nakukuha dyan. Tsamba-tsambaan lang. Tsamba-tsamba lang, tiyaga-tiyaga lang. Papakita ko yung nakuha niya kailyan. Ito, ito yung kailyan yung mga nakukuha, oh. Mag, magkon ka lang, magtiyaga ka lang mamingwit.
Hmm.
Ayan, anong isda yan, kuya?
Uh, baraw nga na sauce sa
Ayun, pwede na, oh. Pwede na, pang-ulam.
pangulam.
Oh, yan.
Kuya, ilang taon kayo nangingisda? Ilang, mano taon yon? Ilang taon na kayo? Sebe, ilang taon kayo? seventy-three?
Bueno.
Oh. Ilang taon kayo nag-umpisa na mangisda?
twenty, ah, twenty-three, ah, twenty-one pala taon ko ay ito.
O, twenty-one. Ah, mahirap din mangingisda, kuya.
Pero,
Ayan. Paalis na kayo niyan, ano? Paalis na po sila. Ito kailan yung pangatlong bangka, aalis na naman, oh. Ayan, oh. Bigat din pala. Paalis na sila, ayan, oh. Ayan. Ingat kayo, sana marami kayong makuha para meron akong mabili pang-ulam. Abangan na lang natin kailan pag pagdating nila. Bibili tayo ng isda. Ayan na, pinapaandar na, oh. Ganyan ang buhay ng mangingisda, buwis buhay. Pag may bagyo, ganun, di sila nakakalaot. Alis na sila kailan. Bye-bye. Sana marami kayong makuhang isda. Ingat kayo. Abangan na lang natin pagdaong nila. Ayun naman ang aalis, oh. Ayan.
Apat kami.
Ito na, paalis na sila, oh. Nagre-ready na sila.
Oh, sana maraming uli.
Sana nga, ingat kayo. Sana maraming huli. Ayun, kaway-kaway pa si kuya. Ayan. Subscribe. Ayan na sila. Ayun. Pang-apat na bangka. Anong oras na sangpot da, kuya?
Ano kuya, mga alas dose, alaw na kuya.
Ay, kasjay. Ayan o, pang-apat na bangka na yan.
Tama na sapa kuya, baka damdam na alas dose, dagay na sapa na naman.
Las onse daw.
Nasuwang po da kuya.
Oh.
Nasa ito ti kambo ginalo.
One. Kaway kaway! Bilis oh. Oh, sige kailan, abangan na lang natin pagbalik nila. Pakita natin yung nakuha nilang isda. Ano, dami na nila oh. Ito na, tignan natin yung kinuha nila. Kararating lang nila oh, alas onse. Marami?
Yung mga adang kakabsat.
Yung mga tdan, apo. Ay, nagado.
Alala, alalanda.
Ayan oh.
Ato, uh, lalakasan ko namin.
Anong isda yan, kuya?
Sap, sap, sap.
Sapsap, namin na to.
Sapsap, yan masarap yan. Saka, saka bisugo. Ayan oh. May susunod pa niyan.
Oh, mayroon pa.
Mm.
Marami pa sila, marami pa.
Ayun na kailan oh, dadalhin na sa may buyer.
Ya, patag ata ko pilyaw.
Ito, puro sapsap po. Sapsap saka mga bisugo. Yan, dami oh. Oh, dami.
May may wiki pilaw.
Mm.
Uy, sapsap nga mat na layon.
Tribus mga kaya tura damdamain.
Marami-rami rin.
Basta lalasin nyo pa lang ang kastanan eh.
Alam nyo tayo sa telepon na, dito tayo sa telepon.
Daming sapsap oh.
Di ko pa lang sila sapsap.
Andiyan kabi niya nasapsap kami na tangan magsapsap da.
Nasapsap mo na kita oh.
Hmm.
Ne?
Ayan, puro sapsap oh. Dami.
Damay ko.
Oh, may alimango pa.
Uh, palawan na luwa ti be bigla.
Mm.
Niya ti bang biyag.
Ang yaman talaga ng dagat oh.
Talaga kasakitala pero.
Tingin niya kayo ba sila na.
Oo, oh, muti ko ano ni. <laughs> Ano mo?
Dami.
Daming nahuli.
Mm.
Iya, basta mabutan sa telepono.
Hmm.
Kaya pangalagaan natin ang dagat dahil maraming kwan dyan, pagkain, mauulam. Matyaga ka lang. Ayan oh.
Ano ba nangalakas sa dayan? Kalapit! Walang bang? Nangalakas sa dayan? Kami ka mga oh, si danan ni.
Mo lalakasan da no. Lakasan lang.
Lakasan na ang
Hmm, to.
Oh, matibig na lay. Oral ko man talo kilo mo ito.
Oo, lalakasan din eh.
mga bali na.
Sapsap, daming sapsap oh.
Adangom di, adabig mo na lalakasan daw ang mulang.
Pwede malaki dyan sila sa nagibig.
Oo, oh, mutabig na ni. <laughs>
Yes, ito, gini.
Ano masarap luto niyan, sapsap?
Nawa muti.
Sin Ayan oh.
Oh, muti nalabasi na ni.
Nya?
Sinigang.
Oh, muti bignan ni. Oh, lalakas la takutan.
Gibigpikan ko sila tabigan.
Ay, labo naman. Mang kail yan, oh. Ito, oh. Tingnan natin kung marami silang huli ngayon na nagdadatingan, oh. Ang daming tumutulong, oh. Ayan, ang daming mga nag-aabang, oh. Pwedeng makita, makita kuya? Ayun, dami, oh.
Uy,
Eh, ito, ang dami, oh. Oh, dami. Oh.
Kaya mo man dyan eh.
Ang dami ko rin dinagsita yung mga sumaba.
Pero tayo.
Ang dami.
Ang dami.
Ni, may isang uh, timbatabak. <laughs>
Ang dami walang isda sa laot.
May kwan pa, oh, sapsap.
Tara tayo babaltik kay Jomar.
Naka na yung
Ayan, oh, sapsap, oh, sapsap.
Nyati ipakana di medium.
Ayan, sapsap.
si gatang
Ada ti bagay ada pagikan nyo dito sa lubsod.
Wow. Anong garod di dalagda?
Ayun, oh, sapsap, oh.
Di dalagdan to nani da pagamigyan ni oh.
Ini sa kabukon. May may samot.
May mala, may malabanos pa,
Ay na pa ajay.
May isa.
oh.
May may nga ako ah.
Ano ba ka dumaro ka?
Daming sapsap, oh.
May damti pagkari dari.
Ano, datan dewanon, kasidan.
Ano yung media gundayan.
Na gumatang danta sakti mang bayad matang da tayo wow datagatan da tayo nanda jakas jedan.
Tama ni dalag niya.
Ada deh, may sangay mga dalag niya. Duwa. Nya?
Hindi wa gitanda ya.
Awa, kabaro na tay kuran.
Mana say?
Barawan niya.
Akin yan. Ang Akin yan ko na mga tiga dun.
Hmm.
Kura. Ayan, duwa nga dalag.
Nagi ka agi lasing kay tigatang nyo ditan.
Mana kata?
Nati, ikaw meron lang.
Tikwan naman na, ate tikwan, mga sangagasot lang.
I ano mo muna, ikaw na muna.
Diyan nga ba niya nga klase nga ading?
Nagtingnan eh, ayang.
Nya kasi dangay. Di nalaka lang.
Six na.
Sige, sige, tayo. Ikabel mo yung duwa nga dalag.
Ito dia ko nang diyan mo kasano iso da taglaklako ading iso na.
Ayun, ang dami, oh. Oy.
Kanin.
Ayun, oh.
Gidarakkel talao mo, tabasi lang si mga manungalang nga bukol.
Oh! Kamay. Ala di kami boss.
No medium alaom at ado nga bukol. Medium gorti na pangatang na, oh.
Hmm.
May sarang ka no.
Natapan.
Kiwot, ayan, oh.
Kilo nga Nasaan dyan ang ano yung mo kay Isa?
Oh.
Medyo magpakaman ti medium medium pa.
Ito kailan, no, alagaan natin ang kalikasan para sa maunlad na kinabukasan. Tama kailyan. Ito yung dagat, oh, marami pa nag-aabang, marami pang dadaong. Ayan, oh, mga abangers lahat. Ayan. Nandyan na naman sila, oh. Pangatlong dumaong na. Ang daming tutulong. Ayan, oh. Lapitan natin. Tignan natin yung huli nila. Sunod-sunod na yan. Pangatlo ito na, dadaong na. Dami nila, oh.
Kwago, kwago. Wala.
Ah, oh. Da, meron, dami rin, oh. Puro mga no, bisugo yung lilit, oh.
Welcome to my vlogs.
Mm, subscribe. Yun.
Maraming salamat dong.
Oo.
Kasi kinapalamig.
Yan si Kuya, medyo
Napagod.
Ayan, oh.
Walang huli pare.
Oh. May huli yan. Blessings yan.
Mapan nyo ata ko doon, nalay niyo.
Dami yun na naman, oh. Bisugo.
Darata man sigag-sigag na
Dami, oh.
Oh, may may darata nan tani, oh.
May kwan pa, talangka.
Panan nyo data doon ang malay nyo. Oo, ano tao kami. Oo, may tigil ano ko. Oo, ah, may may isaw.
Siyempre tayo lang mo medyo dari.
May patatap-tapin ano tao kayo ni. Hindi kay karga mo na ay kuha mo na tayo.
Kilo pa.
Yan na lang ni.
Ayan sila.
Tayo serpitan. Shout out Team Bisugo. Hindi ko ni Duran ni lang. Oh.
Uy, nang barok kasi damay.
Lagi ini sigot kada ko ni oh.
Tay kuran.
Big da dyan.
Ah, big. Ah, may mga size.
Big, medium, small, S S, R S. Ayan sila. By size. By size.
Mm.
Sabasabali presyo.
Pwedeng bumili rito ng isda.
Pwede.
Talagang sandaan lang pang tikman.
Ah, Ah, yun, yun, ipusan.
Oh, yun. Pwede na yan.
Pang paksiw.
O yun, oh.
Buno.
Ayan, oh.
Ito pala may mga sukat pala. Oh, three fifty pala isang kilo. Big.
Lukong da kalao.
Mga pulos na tao kami.
Oo, three one four. Magkamay saan ako, tatalo.
Pero kita tampay lang ko three one four karo dun.
Na three one.
Kailan, meron na naman dadaong. Ayan oh. Yun, lapit tayo. Ang unang karagatan, ang daming nahuling isda. Nakabili na tayo ng pang-ulam. <clears throat> Alagaan natin ang karagatan natin, Kailian. Dahil, ayan oh, tulong-tulong sila. Daming tutulong, basta tutulong ka lang, meron kang isda. Daming huli! Ha? O baka mas marami pa yung tumutulong kaysa huli.
Oh, mas marami yung tumutulong.
Patingin nga kuya, pabukas nga kuya. Ayun. Dami rin pala oh.
Oh, wala, wala sapsap.
Pwede na sa akin sang sapsap.
Oh, wala, wala, konti, kuha.
<laughs> Kuha.
Wala.
Hanggang dito na lang ako siguro, Kailian. Mag-e-end. Medyo mahaba na yung video natin. Ayan. Nandito pa yung tumatakbong mayor, si Madam Bong Lee. Salamat po sa panonood, Kailian. Ayan. Subscribe sa aking channel, Niwde Vlog. Salamat po sa panonood. I love you all.